Ladies and gentlemen, we are gathered.
Your visit, Mister President, is a source of inspiration and renewed hope for all of us. Allow me also to extend our warmest congratulations for your successful fourth State of the Nation Address. Your SONA was a clear and powerful articulation of your administration's unwavering commitment to the Filipino people under the banner of the Bagong Pilipinas, a nation that is inclusive, resilient, and forward-looking, especially in the areas of health, education, and poverty reduction. We are strengthening our local health systems, expanding access to quality education, and designing programs to uplift our poorest families, not in isolation, but together. That's why Kuyog Ta. In solidarity with your administration and in the service of our people. Mahal na Pangulo, maraming maraming salamat sa inyong tiwala, presensya at suporta sa, pat- sa patnubay ng inyong pamumuno at sa patuloy na pagtutulungan ng lahat ng antas ng pamahalaan. Kami po ay naniniwala na ang Zamboanga del Norte, Zamboanga Peninsula at ng buong bansa ay magtatagumpay tungo sa isang tunay na bagong Pilipinas.
Ah, kung maalala niyo po, not so long ago, lahat kayo kailangan pong pumunta ng Manila to request at may requirements kayo. Ngayon po, kami na po ang tumatawag sa inyo, Mayor. Na fill upan niyo na po ba? No? Alam niyo po, ganyan po ang nangyari, di po ba? Kami na po ang humahanap sa inyo. Yan po ang bagong Pilipinas. Dahil ang paglilingkod po ay hindi po naghihintay. Ang paglilingkod po ay pumupunta sa mga may nangangailangan. Ang mga may sakit po ay walang panahon para maghintay. Sa talumpati po ng ating Pangulo sa SONA, mabigat na binigyan diin ang healthcare. At tinutuloy po natin ang sa pamamagitan ng ating mga ambulances o patient transport vehicle. Ah, marami po sa inyo ang ngayon lang po nakatanggap. No? Di po ba? Sino po ba rito ang ngayon lang nakatanggap sa inyong town? O, meron po tayo rito and we have the records. No? At ito po ang pinakamaganda pa na ginawa ng Pangulo. Hindi na po kayo gagastos ng napakalaking freight. Malaki pong gastos natin papunta rito. Kung hihintay natin kayo, eh hindi na ho, maghihintay ba kayo ng pambayad dyan? Ito po, sinagot na po ng Pangulo ang transport and freight po ng mga uh, patient transport vehicle dito. Maraming salamat, Mister President, at natutuwa po kami lahat na nakikiisa ang buong, uh, buong bayan sa proyektong ito. Maraming salamat po. Good morning.
Thank you, General Manager Robles. At this point, we shall now proceed with the ceremonial distribution of P T V keys to the beneficiary provinces including Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Lanao del Sur, Zamboanga City, and Isabela City, Basilan. May we request the President to proceed on stage and kindly lead the distribution. Likewise, may we invite P C S O General Manager Robles to please assist the President. May we now call on Governor Darel Dexter Uy to receive the P T V key.
A round of applause, please. Thank you. Next, may we call on the mayors of Zamboanga del Sur to please proceed on stage. May we now call on Governor Divina Grace Yu to receive the P T V key. A round of applause, everyone. Thank you. Next, may we call on the mayors of Zamboanga Sibugay to please proceed on stage. May we now call on Governor Dulce Ann Hofer to receive the P T V key. A round of applause, please. Thank you so much. Next, may we call on the mayors of Lanao del Sur to please proceed on stage. A round of applause, please. Thank you. Next, may we call on stage Mayor Khymer Adan Olaso of Zamboanga City to receive the P T V key. A round of applause, please. Thank you. Lastly, may we call on stage Mayor Sitti Djalia Turabin Hataman of Isabela City, Basilan to receive the P T V key. A round of applause, please. Thank you. Thank you, Mister President, and congratulations to the recipients of the one hundred six patient transport vehicles. And now to give us his message, may we call on the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Good, uh, good morning, everyone. Uh, <laughs> ang ating mga butihing uh, ama na mga lalawigan, please, please take your seats. Uh, the governors that are here today of the different provinces who will be recipients of uh, these uh, patient transport vehicles. And uh, baka hindi alam ng iba, it is uh, Gov Darrell's birthday today. So, so nagdala kami ng regalo para sa iyo.
The municipal mayors that are here, also all, uh, all my uh, fellow workers in government, uh, ladies and gentlemen, good morning. Uh, uh, ito ay ang, kung, uh, kung maalala ninyo, ay nung sa SONA, malaking bahagi ng SONA ay pinag-usapan ko ang healthcare, ang mga benepisyong ibibigay natin para sa ating mga kababayan, para naman maging mas magaan ang uh, kanilang uh, buhay na hindi nila inaalala na kung paano babayaran ang magpapatingin sa doktor, magpapagamot, magpapatest, lahat yon. Narinig niyo po. Kaya naman po, hindi po magagawa, hindi po rin natin magagawa kung yung ating mga pasyente ay naka, uh, naka-stranded kung saan sila at wala silang ganitong klaseng sasakyan. Kaya pinag, pina, ang ginawa namin ay sinabi ko, alam ko, dahil may governor din ako dati, alam ko, ang sistema talaga, eh, makikiusap ka, pupuntahan mo yung P C S O, at uh, yung P C S O naman siguro tatanong sa Malacanang, o bibigyan ba natin ito o hindi, ito ba? Bib- eh, ah, hindi, wala, kinalaban, kinalaban tayo niyan, hindi pwede, hindi bibigyan. Wala na yun, wala na yun, <laughs> ganung klaseng, uh, wala na ganung klaseng mga usapan. Basta, ang, ang aming plano ay napakasimple lang. Unang-una, of the, uh, what is it, one thousand four hundred fifty-two L G Us in the country, uh, sorry, uh, uh, cities and municipalities in the country, these are, we, lahat ito ay magkakaroon ng at least one of these patient, uh, transport vehicles. Nakapag, nakapagbigay na kami ng, from since, uh, June of two thousand twenty-two, nakapagbigay ng P C S O ng, uh, one thousand sixty-seven, uh, sa lahat ng mga ating L G U. At inuna namin, hindi namin muna prioritize yung malalaking lungsod, the big cities, because usually meron na silang mga facilities, hindi urgent. Yung mga maliliit ang inuna namin. Yung mga, uh, uh, inumpisa natin, fourth, fifth, sixth class na municipality. Then slowly we'll work our way back. Ang ano natin, sana, uh, itong yung buo kabuuan ng ating, uh, ng, at, ng ating pagbigay nitong patient transport vehicle ay matapos natin, uh, within the year. Magagawa na natin. And then, patuloy pa rin ang bigay namin. <laughs> Kasi yung ibang bayan, malaki naman talaga. Kailangan dalawa. Uh, so, titignan na natin, adjust na natin. So, minimum, ang minimum bawat bayan, bawat lungsod ay merong ganitong, uh, patient transport vehicle. Kung titignan ninyo, hindi ito kagaya ng mga nakikita natin sa television at saka sa sine, yung mga malalaki na ambulansya. At, uh, may dahilan kung bakit ganito ang aming kinuha. Dahil ito ang pinakapraktikal para sa Pilipinas. Dahil ang naging karanasan ng marami na nakakuha nga ng mga magagandang, um, at malalaki na makikintab na, na ano, ambulansya ay hindi naman makapasok sa, hindi makapasok sa maliliit na eskinita, hindi mapuntahan, hindi, hindi pwede mag-off-road.
Dahil kailangan sa kalsada lang, kaya hindi makalapit doon sa kung saan yung susunduin yung pasyente. At pagka nasira, napakamahal ng pyesa, walang marunong mag-ayos. Ito, yun ang aming gin- ah, pinili na maraming piyesang makuha. Kahit sinong mekaniko kaya itong ayusin. Basta alagaan lang ninyo at uh, make sure na patagalin natin ito. At susun susundin po, susundan po, po, na, pa po natin ng mga patient transport vehicle para doon pa sa nagkukulang. So patuloy na patuloy, patuloy ang aming ginagawa ito. Asahan ninyo na ang ah, ang ating ah, ang, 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 ang tibay ng katawan ng ating mga kababayan ay ang pinakamahalaga sa lahat. At ah, nandito lahat, ah, nandito kami lahat ang pamahalaan upang tiyakin na lahat ng tulong na maibigay ng pamahalaan para sa pag-alaga sa ating mga kababayan ay ginagawa natin. Lahat ng makuha nating pondo na pwedeng gamitin, doon natin ilalagay. Nandito rin sa, sa yan at saka naging yan at saka education at saka infrastructure. Ah, andito pa si Sonny uh, Angara, Secretary ng DepEd. Kasama ko dahil galing naman kami sa isang eskwelahan kung saan kami naglagay ng Starlink para may internet na ngayon doon. Ah, for the first time, nakakita, nakakatuwa yung mga bata, mas marunong doon sa teacher nila kung paano gumamit ng internet. Ah, but ngayon, and that is another part of our program, uh, that, that is another part of our program, magkakaroon ng internet lahat ng eskwelahan ng buong Pilipinas by the end of this year. At bukod pa doon, magbibigay tayo ng data para libre ang paggamit sa internet para sa ating mga guro, para sa ating mga estudyante. So all of these uh, are trying to bring together, make it easier. Mahirap na ang buhay. Ang trabaho, ang, ang dapat na iniisip ng gobyerno ay paano pagaangin ang buhay ng bawat isang Pilipino. And that's what we are trying to do. Tulungan nyo kami. We will do this. Basta't magsama-sama tayo, magtulungan tayo. There is a lot that we can do. That is, we have achieved a great deal, pero patuloy pa natin and so that we can achieve some more. And uh, congratulations sa lahat ng mga naging beneficiary L G Us. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyo lahat.
Thank you, Mister President. At this point, may we request the President to kindly grant us a group photo downstage. Likewise, may we invite all our guests to gather at the center. Get ready, everyone, at the count of three. At the count of three, everyone, in one, two, three. Thank you, Mister President, for granting us a photo opportunity. And that concludes our program. Thank you, Mister President, for gracing the distribution of the P C S O patient transport vehicles in Zamboanga Peninsula and Lanao del Sur. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior